Hello sa inyo. Ito nga, lalabas na naman tayo para sa isang misyon.
Lalabas naman tayo.
Alam niyo na.
Sikat ng araw.
At napakainit nga po ng araw na ito. Diyos ko, tirik na tirik ang araw. Asul ang langit.
Ito puro kanto.
Bughaw. Dito nga ay puro kanto, kantuan, kanto, kanto, kanto.
Kantuhan. Kanto doon. Ha?
Maganda nga dito dahil puro kanto. Pag yung mga, mga magnanakaw, ano kaya makalusot sila o mas madali silang makakalusot? Mas madali siguro silang mahu.
Tan,
Pasensya na po, hindi po ako Bisaya. Napapagkamalan akong Bisaya dahil sa matigas akong sal- magsalita.
Ayun, may nakita akong nagpapaypay.
Pero hindi po ako.
Yan, parang ghost. Yung August ay ghost month. So, meron silang mga pag-aalay. Ayan. Sinu- may sinusunog silang papel. Tapos, may mga pagkain doon na nakalagay sa... Yung iba nasa taas sa parang altar nila, hindi nila na binababa. Kasi bawal. Hindi sa bawal. Nasa taas siguro yung kanilang altar. Kaya dito na nagsusunog lang sa baba. Kasi mausok nga naman. Kung may paru-paro.
Ayun, napapagkamalan nga po akong Bisaya dahil una, yung apelyido ko Abdon daw.
Ayun.
Yung pangalawa, matigas akong magsalita.
May alipato.
At yung pangatlo, ako'y taga Occidental Mindoro. Akala nila, ayun ay nasa Mindanao.
Hindi ko na
Oh my God.
Dito may maliit na park. At doon, andun yung malaking park. Rose Garden.
Ay, pasensya na kayo. At wala ako sa video. Mamaya-maya pa ay wala akong cameraman.
Hello. Lakas ng hangin.
May dala nga ako na tripod pero tamad naman akong magbukas.
Sarap dito umupo. Oh.
Maabala kasi dahil tayo ay nagmamadali.
Sa park.
Ito yung maliit na park.
Walang tao.
O, mamaya dito ulit ako dadaan. Itutur ko kayo. Bibili ako ng, ito na nga, magbabayad na ako sa grocery. Ang pinamili ko ngayon, ka-, bumili pa ako ng plastic at nakalimutan kong magdala ng plastic.
Ah, 谢 谢.
Pero meron akong dalang bag.
Kalimutan yung plastic. Ah, oo, 要卖袋子。
Kaso, na doon ko nilagay yung box na in-order ko. Mamaya ipapakita ko sa iyo kung ano yung mga in-order ko.
嗯，袋 子。
Ay. Pagkatapos nga nito ay ako'y dadaan doon sa Family Mart at iniwan ko doon yung box ko na in-order ko nga. Ayun. Uuwi na tayo.
Nalaglag ko siya.
Hindi ko nga nabili lahat ng gusto kong bilhin dahil kulang ang ating budget.
Pero,
Saka na lang. Eh, tiis-tiis muna tayo. Tagaligpit ng pagkain, importanteng mahalaga lang ang binili natin.
Yung mga importante pinagkainan.
Pagkatapos na nito ako ay uuwi na.
Para papayat papayat-payat.
Dadaanan ko doon sa Family Mart yung aking uh, pa. Meron nga pala akong nakatabi din eh, nakuhanan yung kanyang pandesal. Ay, Diyos ko. Sana all may pandesal. Iuwi ko sana na may palaman akong in-order pero wala akong pandesal.
Kaloka, oy. Sige na at uwi na. Malayo pang lalakbayin.
Tik naman, wala naman palang video. Ayan, pwede ka mag-exercise dyan. Ayan. Oh my. Ang sarap lumakad.
Meron sa mga Pinas na ganito yung kada barangay. Merong park para makakapag-exercise yung mga matatanda.
Oh.
Kahit bata. Para merong matatambayan, di ba?
Mm.
Yung mga bata makakapaglaro. Hmm, pag patay na oras, mga pampalipas oras, makakapagtambay-tambay ba dyan?
Palaruan. Ako ay pagod na.
Ganon. Pero sa amin, imposible. Yun nga mga school, Diyos ko, ilang dekada na, dalawa. Wala pa rin halos pinagbago. Yung pa kaya makapagpatayo ng park. Naku po, Diyos ko po. Ayun na, pauwi na nga ako, pabalik na ulit. Ang ganda talaga ng langit. Yung blue, isa, yung blue na yun, yung mayroong guhit. Yun yung, ah, underpass, tulay.
Ganda ng ulap.
Yun. Ang ganda. Oh. Dati meron ditong bougainvillea sa bahay ni alaga ko. Wala na. Pangit na tuloy tingnan. Mga bahay na walang halaman. Mas ganda talaga yung mayroong halaman. Ayun, sige na. Pasok na ako sa loob. Ako hirap na sa dala ko. Diyos ko. Ito na nga, bubuksan ko na nga po yung aking mga pinimili sa online. Hindi ko baga alam kung bakit yung pangalan ko. Tingnan ninyo, laging kulang. Mali-mali spelling. Ewan ko sa mga Chinese. Ito na nga, mayroon pa silang mga paresi-resibo, faktura. Hindi ko naman mabasa. Ewan ko ba kung bakit tinititigan ko pa yan. Hindi pa magmadali. Natutulala siguro ako. Dahil bumili ako ng kape. Alam niyo, oh, ang dami kong biniling kape. Hindi ko alam. Wala na nga akong kilig sa darling ko eh. Araw-araw na namimiss ko yung kape. Puro nervyos na yung nararamdaman ko. Ano ba yan? Ito nga, oh, tingnan ninyo. May Nescafe, my greatest. Shout out dyan. Baka naman, baka naman. Ito, umorder ako ng ilang chichirya. Pero itong kape, ewan ko ba? Ang dami-daming kape. O yung mga mag-comment kayo dyan, comment down below, subscribe. Mamimigay, mamimigay ako ng kape. Charot. <laughs> Pero maigi na rin yan para mati-, matry ko yung iba-ibang lasa. At saka hindi na rin ako bibili sa susunod na buwan. Sana. I hope. I hope. Skin alert. Ay, kung may patis pa ako. Diyos ko, ang laki ng patis. Wala ako sa isip ata nung nag-order. Meron akong peanut butter. At meron siyang Chocolate. Yan. Gusto kong kumain ng chocolate na Curly Tops. Ito yung free. Yan. Sarap. Bye-bye. Yun lamang po. Bye.